Gusto mo bang laging swertihin at gusto mong laging magkakapera? Ito pong ituturo ko po sa iyo gamit ang sibuyas. Ito po ay makakatulong po upang tanggalin yung mga negatibong enerhiya at kahirapan po sa pera. At ito po guys, makakatulong ito upang mag-attract ng swerte at maraming blessing po na iyong matanggap. Hindi lamang maliit na halaga ang pwede mong matanggap sa paggagawa nito. Ito po ay magtuloy-tuloy po yung swerte ninyo at makakatanggap kayo ng napakalaking halaga po ng pera. Positive lamang guys habang gagawin ito. Hello guys! Kumusta? Welcome again sa ating YouTube channel, Inday eight Buhay Probinsya. Magbabalik po at magbigay ng kakaibang paraan din ito kung paano i-attract natin yung positive na enerhiya sa loob ng ating bahay at kung paano tayo makapag-attract ng swerte. Ayan guys, ayan. Mayroon ako i-share sa inyo at ito po ay ginagawa ko po ito and then napakaganda po ng epekto sa akin. Ayan, and then napakadali mo lamang itong gawin, no? Kahit ngayon guys, pwede mo itong gawin kaagad pag napanood mo po ang video na ito. And then, bago pa tayo magpatuloy sa unahan, ako muna ay magsha-shout out sa ating mga taga-subaybay na nasa iba't ibang bahagi ng mundo, sa mga O F W natin, shout out po sa inyong lahat. Kahit saan kayo ngayon, sa ibang bansa, guys, lagi kayo mag-ingat at mahal na mahal ko po kayong lahat. At kasama ko po kayo sa aking mga dasal araw-araw. Ganon din ang ating mga mommies na nandito po sa Pilipinas, ang lahat po na ating mga taga-subaybay, shout out din sa inyong lahat at lagi po kayong mag-ingat. And then shout out po sa ating kaibigan, ayan, na kasama po sa aming team ngayon. At sa lahat po na aking mga kasama dito sa Team Empire. Ayan. So ayan, maraming salamat po sa aking mga ka-business partner, no? Maraming salamat at shout out din sa inyo lahat. So for today po, guys, ibabahagi ko po sa inyo ang kakaibang paraan din kung paano tayo makapag-attract ng swerte. At kung kayo man po ay marami nang ginawang pampaswerte and then wala pa rin, uh, parang walang effect, kaya kailangan mo talaga yung tanggalin yung mga negatibong enerhiya na nandiyan dyan po sa loob ng iyong bahay. Na yan po ay nagdudulot po ng kahirapan sa pera, uh, yung sakit, nagdadala po ng sakit sa pamilya. Kung mayroon po kayong pamilya na lagi na lang nagkakasakit, ayan, gawin mo kaagad ito, makakatulong ito guys. At kung nakakaramdam po kayo na lagi po kayong matamlay, hindi kayo ganadong magtrabaho, ayan, dahil po yan napakalakas ng negatibong enerhiya po sa loob ng iyong bahay na dapat ito po i-remove mo kaagad. So ito po guys ang ating topic ngayon. Uh, tanggalin po natin yung mga negatibong enerhiya sa loob ng bahay. Kahit po sa iyong mga tindahan, mga business po ninyo, pwede po ninyo itong i-apply.
No? At ito po guys, kailangan mo lamang dito po yung asin, ilagay mo siya sa clear na uh, baso or sa babasagin po. Asin, kahit anong klaseng asin, maglagay kayo nito. And then, ang asin po, tested and proven na talaga sa atin to, na marami na po tayong ginawang pampaswerte gamit ang asin. Napakaganda po ang epekto. Kasi ang asin, ito po yung nag-aalis po ng mga negatibong enerhiya po, <laughs> negatibo, negatibong enerhiya po sa loob ng ating bahay. Nabubulol na tayo. So ngayon po guys, ayan, bakit po kailangan natin yung clear glass? Ang clear glass po, um, makikita mo yung loob, so uh, tagusan po yung swerte. Baga sa ano, kung may mga negatibong enerhiya na nakakapasok po, agad-agad hihigupin po, no? Hihigupin itong asin. So ngayon po, kailangan din natin yung ito, itong sibuyas na ito. Guys, sa hindi po nakakaalam, ang sibuyas po, ito lalo itong pula. Marami na pong gumamit nito, na ito po yung ginamit nila para po tanggalin yung mga usog, mga negatibong enerhiya sa loob ng iyong tahanan. Nakakatulong po ito guys. Kaya ito po ngayon ang ating uh, gagawin. And then ito po kailangan talaga guys, pag ginawa mo po ito, gawin mo po ito na may uh, lubos na paniniwala, one hundred percent yung paniniwala mo at magtiwala po kayo na uh, sa pamamagitan po nito, matanggal nito yung lahat ng kahirapan na naranasan mo ngayon. Baga sa ano, yung mga negatibong mga nangyayari po sa iyong buhay, maalis po yan. No? Magtiwala lang tayo guys. At syempre po, samahan natin ito ng dasal kasi po guys, mga natural na mga gamit lamang ito, pero ito'y napaka-effective pag uh, once na samahan po natin ito ng panalangin. Magdasal po tayo palagi guys. Okay? At kung kayo man po ay nangarap ko po na magkaroon ng pagbabago ay iyong buhay, syempre po, uh, huwag kayong matakot na uh, i-pursue or gawin ang mga bagay na sa tingin mo po makakatulong po ito, magiging daan po ito para matupad mo yung pangarap mo. Kasi guys, kahit malaki ang ating pangarap, kung wala po tayong ginagawang hakbang, hindi po tayo magsikap, wala din itong mangyayari. Okay po, di ba po? Uh, sabi nga, sa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. So, sabayan po natin ang dasal at gawa po. Okay? So, ngayon po guys, ito pong, ito pong dalawang ito, pag ito po ay gawin mo, ito talaga, napakalakas po nito magtanggal uh, ng mga negatibong enerhiya. At pwede mo itong ilagay po sa mga parte ng iyong bahay guys, na yung mga liblib na mga lugar, yung medyo madilim. Maglagay kayo nito guys. Kahit po sa corner po ng iyong bahay, lagyan ninyo nito, no? Once a month, pwede na yan. And then, seven days mo lang siya i-stay dyan. Pagkatapos po, pag after ng seven days, kunin mo kaagad. And then, itong asin, ibuhos mo sa may inidoro. Ito pong Ito, itong, uh, itong sibuyas, ibaon mo agad sa lupa. Kung wala po kayong area dyan na mabaunan, walang lupa dyan, kung nasa ibang bansa po kayo, pwede ninyong ibalot ng maayos sa cellophane and then itapon sa basurahan, no? Ilabas agad ng iyong bahay, no? And then guys, sa mga O F W po, pwede po ninyo itong gawin, lalo po pag yung mga amo po ninyo guys masungit, gawin ninyo kaagad ito guys. Ayan. Ito po, makakatulong po ito para magiging Um, magiging mabait yung amo sa inyo. And then, uh, doon lang to ilagay, doon po kung saan po kayo malapit na humihiga or natutulog. Okay? Sa mga O F W. So, ang gagawin mo po dito sa sibuyas guys, ganito po, mayroon akong ginawa dito. Hiwain mo lang siya guys na pabilog ng ganyan. And then, ibaon mo po ito sa asin. Ito. Guys, ito po talaga, maamoy siya. Hayaan mo lang yung amoy kasi after seven days, mawawala naman yung amoy. Kasi yung amoy na yan, hihigupin yan yung mga uh, bad luck, mga negatibong enerhiya na nasa loob po ng iyong tahanan or sa iyo pong bahay. Once na gagawin mo po ito, uh, halimbawa matamlay ka palagi, magiging okay yung pakiramdam mo, matanggal yung katamlayan mo, and then balik, ano, balik ganado ka na naman magtrabaho. So ito po. So pagkatapos mo po itong nalagay sa asin, itusok mo lang siya dito guys. Pagkatapos mo nailagay yan sa asin, ayan, mag-wish ka. Dasal mo po, mahal na Panginoon, ito po ay magdala po ng uh, swerte sa amin. Lahat ng mga negatibong enerhiya dito sa loob ng aming bahay, mga sakit, mga problema ay tatanggalin po nito. I believe na ito po ay magdala po ng uh, magandang resulta po sa aming tahanan. Ang swerte ay makapasok po at ang lahat ng mga negatibong enerhiya ay mawala na. Ayan. Depende po sa inyo guys, kahit ano pong wish na gagawin ninyo po. And then habang nakaharap kayo sa silangan. And then ito po guys, um, ilagay mo ito doon sa may likod po ng iyong main door. Uh, pagpasok ng kahit sino po na may bisita, may bisita or kayo po nanggagaling sa labas, ayan, dyan pa lang, uh, tatanggalin na yung negatibong enerhiya. And then pwede ka ding maglagay nito guys doon po sa iyong lamisita or sa center table po, ilagay mo siya sa ilalim. Pwede mo naman itong ilagay sa maliit lamang na glass and then ilagay mo sa ilalim po ng lamisita or sa center table po ninyo sa may sala, pwede yan. Kasi po once na uh, may bisita po kayo, na nahihigop nito or natatanggal nito yung mga negatibong enerhiya na do, galing po sa labas. Okay? And then guys, um, medyo maamoy lang siya, pero naman yung amoy niya nawawala naman din yan, no? Pwede naman din yung uh, pagkatapos mo maglagay nito, mag-spray po kayo sa bahay ninyo ng pabango para hindi siya gaano mapansin yung amoy pag may bisita po kayo. Pero kung wala naman po kayong bisita, hayaan lang ninyo yung amoy ng uh, sibuyas na iikot-ikot dyan kasi nakakatulong talaga ito guys na magtanggal ng mga negatibong enerhiya.
And then, every Friday po guys, mag, uh, magpausok po kayo ng balat ng sibuyas na ito. At tuwing Biyernes ng hapon po, nakakatulong ito para tanggalin yung mga negatibong enerhiya po sa loob ng iyong bahay. Isa din yan na makakatulong. So ito po guys, gawin lamang ito once a month. Pwede na yan. Seven days lang siya i-stay dyan sa mga lugar. Um, sa likod ng pintuan, pwede dyan. And then, sa main door po, sa main door, and then, bawat corner po ng iyong bahay, maglagay kayo nito. Once a month lamang po. Ayan. So, kung uh, medyo okay na ang pakiramdam ninyo, ayan, pwede mo na yung kunin. So, seven days lamang dyan. And then, uh, for example, nakakaramdam na naman din kayo ng medyo ang, ang ilap ng swerte, ang tamlay, yung katawan mo, parang walang ganang magtrabaho. Maglagay ka kaagad nito, guys. Promise, makakatulong talaga ito sa'yo. So, ayan na po guys, ang ating maibahagi ngayon. Maraming salamat po sa iyong pagtitiwala. I-try lamang ninyo, wala namang mawawala. And then, uh, mayroon po akong uh, uh, nabisihan ngayon ang aking online business. Baka gusto ninyong extra income, pwede po ninyo itong i-try. And then, ang kailangan lamang guys, syempre po, pag may mga pangarap po tayo, uh, trabahuin po natin ang ating pangarap. And then, itong business na ito, pwede mo itong gawin kahit mobile phone mo lang ang gamit mo. Ayan, kahit mobile data, pwede mo na itong umpisahan yung negosyo na ito. Ang importante dito guys, uh, trabahuin natin and then aralin po natin. Wala pong mga bagay na madaling makamit natin or makuha natin kung hindi po natin ito pag-aralan. So, uh, sabi nga ni Chinkee Tan, sabi, sabi ni Chinkee Tan, ang pagyaman ay napag-aralan. Di ba po? Also, so mayroon din kayong nakuhang idea. Di ba po? Ang pagyaman ay pwedeng pag-aralan. So, ang ibig ko pong sabihin, pwede mong aralin yung business mo para magkaroon ka ng passive income. Kasi guys, ito ang online business na sinasabi ko po. Marami na pong mga kaibigan po natin na mga Pilipino po, uh, kumita ng malaki po. Para silang nananalo talaga. Ang yung kita po nila para silang nananalo ng lotto. No? So, why not na hindi po natin subukan? So, kung saan ka mang bahagi ngayon ng mundo, O F W ka man, or nasa, kahit saan ka ngayon, pwede mo itong subukan gawin ang business na ito. Basta aralin mo lang kasi kompleto naman po tayo sa training. So, hindi tayo pabayaan po kasi yung company po, nagbibigay talaga siya ng full training po. And then marami din tayong uh, mga kaibigan na makakuha tayo ng mga training sa kanila. And then ako din guys, i-guide ko rin po kayo kung paano niyo ito gawin. Kaya guys, kung gusto mo, yan, i-try mo lamang. And then maglagay ako ng link sa description at sa ating comment section, ipin ko po doon, makita po niyo kaagad doon. I-try lamang ninyo to, wala pong mawawala. Basta, ito lang pong maiwan kong sabihin sa inyo guys, ang pagyaman ay mapag-aralan. Di ba? Sabi ni Chinkee Tan. So, ayan po guys, maraming salamat po sa ating panonood at pagtitiwala po.
Ayan. And then, share this video to your family and friends. Subscribe po sa hindi pa nakapag-subscribe. And then, hit the bell button na yan for notification para ma-notify kayo sa mga susunod nating videos. Maraming salamat guys. Bye!